Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kaniko yung partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-uusapan natin yung napakahalagang bagay, no, na dapat ginagawa natin. Walang iba kaibigan, direct to the point. Pag-usapan po natin yung pag-iipon, saving money. Alam naman natin kaibigan kung gaano kaimportante na tayo ay may ipon, may savings po tayo. Dahil whether we like it or not, in the future, sa mga araw from now, days from now, kailangan natin pera, especially kung may mga emergency, so wag naman sana, pero kailangan talaga natin, no? May mga pagkakataon na we need to have money. Pero pag wala tayong ipon, ay saan tayo hahantong? Manghihiram, mangungutang ng pera, which is may interest, kaya malulubog talaga tayo sa kahirapan. Kaya importante kaibigan, no, na meron pa tayong ipon. Nag-iipon po tayo. So ngayon kaibigan, si Ate JB ay magbibigay sa inyo ng tips para tayo talaga ay makaipon. So again, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa, no? <laughs> Number one tip kaibigan para tayo po ay makaipon is that dapat makontento tayo kung anong meron tayo ngayon. Ha? Kung ano lang meron tayo ngayon, makontento tayo. Tsaka na tayo mag-level up, level up pag tayo po ay yumaman na, <laughs> okay? Pag marami na tayong sources of income, para bang hindi na maubos yung ating pera, mag-level up na tayo. But as of now, na sakto-sakto lang yung ating kita, yung ating source of income, wag muna tayong mag-level up, makontento tayo. Ayan, kung yung cellphone na ginagamit mo 3 years na, pero hindi pa naman sira, ay yan na muna. Huwag ka munang umutang, bumili ng bagong phone. Ay, yung sapatos mo, na siguro mga 5 taon mo nang ginagamit, eh, okay pa naman. <laughs> Okay pa naman, hindi pa naman sira yung sapatos mo na 5 years mo nang binili. Ay, yan na muna kaibigan. Makontento tayo kung anong meron tayo ngayon. Okay, para makaipon talaga tayo. And then kaibigan, second tip para talaga tayo ay makaipon is that huwag tayong maging galante too much. Ayan. So marami tayo kaibigan. Oh my goodness. Birthday ko sa next week. Mangungutang ako ng pera kasi wala akong ipon. So mangungutang ako ng pera para magkapaghanda ako. Invite ko lahat ng kaibigan ko. Kailangan meron akong tatlong lechon and kahit ano-ano pa. Dapat lahat ng kabarangay ko, imbitahin ko kasi birthday ko. Ayun, napakagalante naman. Okay yan, kaibigan, na maghanda ka, <laughs> pero huwag ka namang humantong sa panghiram or pangungutang ng pera. O, di ba? Yung iba, oy, libre ko kayo mga kaibigan. <laughs> No? Eh, libre. Manood tayo ng sine, mga kaibigan ko. Ako na bahala, i-treat ko kayo. Ay, napakagalante. Yung mga kakilala ko nung kaibigan, no, yung iba, galing abroad. Ayan, ubos biyaya. Pagdating dito, libre. Kaliwat kanan, libre lang libre. So mga kaibigan, napakagalante. Ayan, pero Walang ipon, ayun, ubos ang pera na ilang taon ding pinaghirapan sa ibang bansa. Kaibigan, wag tayong maging galante too much. Okay, manglibre, pero wag naman too much, kaibigan, dahil maubos yung pera mo at hindi ka pa makakaipon. Ano to, kaibigan, pangatlo, alam ko, most of us, alam na talaga ito, unahin natin yung ating pangangailangan kaysa mga luho. Yung needs over wants, kaibigan. So yung mga wants, yun yung mga bagay, no, luho, wants. Yung mga bagay na mabubuhay pa rin tayo kahit wala tayo. No, wants, bagong phone, kahit wala tayong phone, mabubuhay pa rin tayo. Yung bagong relo, kahit wala tayong bagong relo, mabubuhay pa rin tayo. Ano? Yun yung mga luho, kaibigan, na para lang gusto natin tingilain, gusto natin magkaroon ng mga bagay na yun para ipagyabang yung mga luho. Ang sarap kasi sa pakiramdam. Tsaka na yun, kaibigan, unahin yung mga needs. Ano ba yung mga needs? Yung mga bagay na pag wala sa atin, mahirapan tayong mabuhay. No, ano ba mga needs natin? Need natin ng kuryente. Need natin ng tubig. Expenses yun, unahin natin yun. Need natin ng pagkain. Pag hindi tayo kumain, patay tayo. Yun yung mga needs, kaibigan, na dapat nating unahin. So, magtabi ka ng pera para sa needs. Huwag sa mga luho. Tsaka na yung luho, kaibigan, pag marami na tayong sources of income. Okay? Unahin natin yung ating mga pangangailangan sa buhay. Yung mga pamasahe. Yung anak mo, nasa private school, pang tuition, needs na yun. Kasi nilagay mo sa private school, meron naman sa ng public, o di ba? Unahin natin ang needs, kaibigan, pangbayad sa mga expenses. Paunahin natin yun bago yung ating luho. Yung pa-travel-travel, saka na yun, kaibigan, pag mayaman ka na. Okay? So, prioritize your needs over the wants para talaga makaipon ka, kaibigan. And the next, kaibigan, para talaga makaipon ka is that iwasan mong mangutang. O, di ba? Kasi tayo, dear friends, kahit pwede naman hindi tayo mangutang, mangungutang tayo. For example, meron ka pera. Ayan, so pumunta ka sa city, may nakita ka, uy, ang ganda. Bibili ako niyan. Tapos, meron ka naman kaunting pera, pero nag-offer kasi sa iyo na, uy, utangin mo to, saka ka na magbabayad next month. Ikaw naman, wow, hindi ako magbabayad ngayon. Next month na ako magbayad. Ay, uutang ako. <coughs> Ayan, kaibigan, iwasan natin ang mangutang. Kahit tayo mga sari-sari store owners, hindi na ako lalayo. Pag ikaw ay may tindahan, halos everyday may pupunta sa iyo na taga-lending firm, mga Bombay, mga Indian nationals, no, yung mga Turko. Ayan, sabihin, uy, utang ka, ayan, oh, hulugan, ayan. So ikaw, kahit may laman naman ang iyong tindahan, uutang ka kasi may nag-offer.
Bakit kaya ganun, no? Kahit hindi natin kailangan mangutang, utang pa rin tayo. Ako, kaibigan, I tried to discipline myself. Countless times, hindi ko na mabilang kung ilan na ang pumarito ng mga Bombay Nationals, yung mga Indians. Palagi akong sinasabihan, "Ate, utang ka, ate, ate, pampuhunan, dagdag puhunan." Eh ako, hindi, big, big no. Nangutang lang ako noon, kaibigan, nung bago lang ako nagsimula na aking tindahan. Pero nang well-established na, nakatayo ng aking tindahan, iniwasan ko ng mangutang. Kahit pa, kaibigan, na may mag-offer sa'yo, magpautang sa'yo, pero hindi naman emergency, hindi talaga totally kailangan, sabihin mo, no, huwag kang umutang. Maliban na lang kung emergency. Iwasan mo ang pangungutang, kaibigan, kasi yung pera na sana iipunin mo, mapupunta lang pambayad sa utang. And worst, yung utang, 99% siguro, 99.9% ang utang ay may interest. So yung pera, dalawa ngayon ang babayaran mo, yung kapital, yung initial na inutang mo, at saka yung interest. O di ba, malulubog ka sa kahirapan. Paano ka pa makakaipon? May binabayaran kang utang. Kaya, kaibigan, tip ko sa'yo, pang-apat na tips para talaga sure na makaipon ka, iwasan mo <laughs> mangutang, okay? <coughs> Ay, so kaibigan, sorry, naubos si Ate JB. Hindi pa rin talaga ako totally magaling. May sakit pa ako, no? Ubo, sipon. At thank you God, nawala yung lagnat ko. Take care of your health, kaibigan, ha? Ngayon, kaibigan, pang lima. Kung sinabi ko kanina, iwasan mangutang, ngayon, iwasan mo rin na magpautang. Ayan. Kaibigan, lalo na kung alam mo na hindi talaga, hindi ka sure na yung taong umutang magaling magbayad, ay big no na lang. Marami na ang nawala ng pera, yung mga pinaghirapan nila, nawala yung ipon nila kasi pinautang nila. Ayan, maling pagpapautang, kaibigan, marami na. Yung iba nalugmok sa kahirapan, nawala ang kanilang mga savings, mga ipon kasi sila po ay nagpautang. So kaibigan, iwasan mangutang, iwasan rin magpautang. Maliban na lang talaga kung ang taong umuutang, alam mo na maganda magbayad, lalo na kung mga emergency, ay ang hirap tumanggi. Pero kaibigan, kung emergency, may umutang sa'yo ng 5,000, emergency, sabihin mo na lang na meron kang pera 500, bigay mo na lang. Sabihin mo lang, oh, meron akong 500, wala akong 5,000. Nasa sayo na kung babayaran mo ako. Pero wala akong mapahiram or mapautang sa'yo na 5,000 pesos. Ito lang, meron akong 500. Nasa sayo na, bayaran mo ako or hindi. Ganun na lang, kaibigan. Iwasan natin magpautang. Marami na akong kilala. Kahit nga ako noon, nagpautang ako, hindi ako binayaran. Muntik talaga malugi yung aking negosyo. Kaya natuto ako, kaibigan, no? As much as possible, kung pwede iwasan, iwasan mo talaga magpautang. Lalo na sa mga tao na hindi mo totally kilala na magaling, maganda magbayad, iwasan. Okay. Ano ito pang-anim, kaibigan? Napaka-importante. So, this will be the last tip muna. Actually, marami pa. Pero kailangan ko na namin ni Francis na pumunta sa palengke, mamalengke, maggrocery kami. Tingnan niyo naman yung aming tindahan, kaunti na lang ang laman. Kaibigan, Ito pang-anim, kung gusto mo talaga, no, makaipon, tips para talaga makasave ng pera, makaipon tayo, meron tayong savings is that huwag tayong masyadong mabait. Yung pagiging napakamabait natin, napakamatulungin natin, iyon yung magpapalugmok sa atin sa kahirapan. Hindi ko naman sinabi na dapat hindi tayo tumulong, kaibigan. Ang sarap sa pakiramdam na tayo po ay tumutulong sa ating kapwa. Pero wag naman natin ibigay lahat. Kung tayo po ay tutulong, huwag ibigay lahat. Lalo na sa mga kababayan, kapatid natin, no, dyan, no, mga kaibigan natin dyan na OFW, take care of yourself. Sana safe kayo, no? Palaging healthy kayo. Mag-ingat kayo palagi. Mga kaibigan ko na mga OFW, kahit kahit sino pa, no? Kaibigan, pag tayo ay tumulong, hanggang isa, dalawa, tatlong beses, okay na yun. Huwag sagad-sagad. Huwag nating ibigay lahat. Masama ang tumulong ng tumulong. Number one, tayo ang magiging dahilan, no, na magiging tamad sila. Hindi nila maisipan magtrabaho kasi panay tayo bigay ng bigay. At yung iba sa atin, worst, wala nang natira. Ayan, OFW ka, uy, si kuya mo, humingi ng tulong, walang pang tuition fee ng anak. Or si bunsong kapatid mo nabuntis, ayan, walang pera pangbayad sa hospital. O marami, kaibigan, marami, no, <laughs> nakaka-relate ka ba? Pag OFW ka, left and right ang humingi ng tulong. Eh, maganda naman, likas na sa ating mga Filipinos ang tumutulong. Matulungin talaga tayo, kaibigan. Pero pag ikaw ay sobrang mabait, hindi ka marunong tumanggi, ay, matik na yun, kaibigan, no? Sabihin mo akong sinungaling kung hindi totoo. Wala ka talaga maiipon pag ikaw ay masyadong matulungin. Kaya kaibigan, iwasan yung pagiging masyadong mabait. Pag masyadong mabait ka, masyadong matulungin ka, binibigay mo lahat ng pera mo. Pag may humingi ng tulong, tulong agad. Walang break, walang preno. Ay kaibigan, maubos ang pera mo, hindi ka makakaipon. Learn to say no. Tumulong ka isang beses, dalawang beses, yung tatlo, may sobra na ngayon, kaibigan, no? Dapat wag ibigay lahat. Tumulong tayo, wag ibigay lahat. Magtira tayo sa ating sarili. Ito, kaibigan, napaka-importante. Wag mong kalimutan. Magtira ka para sa iyong sarili. Dahil pag dumating ang panahon na wala na, wala ka ng trabaho, nagkasakit ka, nag-resign ka, nag-close yung opisina na pinagtrabahuan mo, nauwi ka dito, wala kang ipon, walang tutulong sa'yo. Yung mga tinulungan mo, kung gusto man nilang tumulong sa'yo, pero wala silang pera. Gusto man nilang tulungan ka, pero wala silang pera, kaya hindi ka rin nila matutulungan. Yung iba, kahit may pera, hindi ka pa rin tutulungan. Mga walang utang na loob. Kaya ikaw, kaibigan, magtira ka sa iyong sarili. Huwag ibigay lahat. Huwag kang masyadong mabait. Huwag ka siya masyadong matulungin. Okay, tumulong tayo pero ibigay lahat para tiyak makakaipon ka. So hanggang dito na muna, kaibigan. Alam ko, malaking tulong ito sa inyo. Sana, kaibigan, kung nagustuhan mo ito, hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then Pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po. Malaking tulong ito sa amin ng family ko. Again, kaibigan ha, <coughs> yun yung mga tips na dapat gawin nyo. Proven and tested, makakaipon ka ng pera, you will be able to save money pag ikaw ay kontento kung anong meron ka ngayon, pag ikaw ay hindi masyadong galanti, pag ikaw inuuna mo yung kailangan mo versus sa mga luho mo, pag ikaw ay hindi nangungutang, pag ikaw ay hindi nagpapautang, at ito, pag ikaw ay hindi masyadong mabait, masyadong matulungin, makakaipon ka talaga. Again, thank you so much kaibigan, tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Aasenso tayong lahat, claim it, okay? At makakaipon ka, dapat talaga mag-ipon ka kaibigan, napakahalaga nito, okay? Thank you so much. God bless.